Ayan, so mayroon po tayong ginagawa dito, E five ang error. Ayan, so E five po yan, ang trouble po niya na sa compressor. Kung hindi hard starting yung compressor, uh, nagluloko, pumapalpak yung uh, kontaktor, ganon yung nag, uh, dumidikit, hindi, nawawala-wala, ganyan yan yung trouble niyan. Nag-high ampere yung compressor, ganon. So hard starting yung compressor niyan, pwedeng capacitor, ganon. Or natumba yung compressor, ayan. So ito trouble natin yung E five na yan. So ang gagawin natin, yung E five na yan, i-reset natin, power off. Ayan, para mawala siya. Tapos mamaya natin paandarin. Konti. Ayan, sixteen. And then mamaya. Ayan, yan na, aandar na yan ulit. And then dun sa outdoor natin ayusin. So guys, ito yung nag-E five. So yung compressor nito, hard starting, natumba. So ang gagawin natin, ito siya. Ah, tanggalin natin tong na to kasi walang kana. Umaandar yan ha. Mag-ingat lang tayo. Umaandar yan. And then ito yung ating capacitor kasi hot starting yung uh, compressor natin. So gagamitin natin yan. Lagay mo yan. At lagay nyo rin dito. Ngayon pag umi-start yan, sabay tanggal. Ayan siya. Ito. Ayun, umandar na, di ba? Oh. Nakita nyo? Umaandar na. Ayun. Balas. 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 Aywa. Oh, balas. So ayan, so nakuha natin yung E five. So may isa pa. Yung isa na yun kasi, lahat kasi ito natumba. Yung isa na yun, tinanggalan namin ng preon kasi hindi makuha. Yung isa nakuha namin. At ito, nag-error ng E five. So ito yung ini-video ko para ma-share ko sa inyo. Ayan, so, so ito yung ginamit natin. Parallel lang ito.
Thank you, Danny.
Ayan, so yung isa lang ang hindi namin napaandar ito. Malala talaga yung tama niya. Tinanggalan pa nga namin ng preon, no? Nirelease namin yung preon. Hindi na talaga siya nag-start. Nag-high ampere na kasi nga natumba. Ayan, kung makikita nyo, ito yung mga tama ng tumba ng kwan dati. Yan yung tama dati ng rubble nila, yung mga bilog. Ngayon natumba. At ito yung in-start natin na nag-E five. So okay na siya. Ah, nakuha din natin. Ayan, lamig oh.
Ayan oh. Lamig na nga oh. So yung uh, pagkuha nito, ang paggamit nito, ayan siya, ito yung pinakadulo niya. So makikita nyo, running, starting. Dito rin, running, starting din. Ayan. Tapos ilagay nyo rin to sa running, starting na dalawa na to. Ayan. Tapos pag andar, bumirit na, bunutin nyo na yan. Ganyan lang yan. So ilang microfarad to? seventy oh. seventy plus uh, forty-five. Ayan. Ayan, yung forty-five. Ayan yung forty-five oh. Tapos uh, forty-five din yung gamit niya dun sa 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 na, na, nasa aircon, di ba? Ang laki. So ayan. Ha. Tapos na tayo. Ayan. Ito isa hindi umandar. So yan. Uh, papalitan nila yan kasi bago pa lang to, one year pa lang yung mga musasa na magpapalit yung mga nag-install kasi hindi nga nilagyan ng ano, ng uh, pabigat. Hindi man lang nilagyan ng bato sa ibabaw. Eh, open area to. So ang lakas ng hangin, natumba, umaandar lang umaandar yung aircon. Naubos yung langis, tumiwarik, ayun, tsaka nag-init siya. So yan po yung ating uh, vlogs ngayon, E five na error. So hard starting po yung compressor niyan. Pwede rin yung kuminsan yung capacitor. Uh, papalitan mo, uh, dagdag ka ng kwan. Uh, basta yung compressor yan E five sa compressor. Kung hindi na talaga makuha at nag E five pa rin, hard starting, mataas yung ampere, ganyan ganyan. So palitan na ng compressor, wala na tayong ibang dahilan kung ginamitan nyo na ng uh, starting capacitor na marami. Yan po yan. So pwedeng uh, kontaktor, ganun, nagmamalfunction, nag E five rin yan. So maraming maraming salamat po sa ating uh, trouble na E five. Ito lang po ang sikreto riyan. So yung mga natumba, uh, maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.